Welcome to my channel, guys. See you here and nice meeting you.
Sayaw Tabay, kaupod si DJ Rans.
Yay! Oh guys, good afternoon. Ayan, nakita nyo yun, oh. Ayan. Tatanggalin ko po yun para luminis ang aming paligid. Tsaka, yan, paglilinis ng bakod ng kapitbahay. Bakod po ito ng kapitbahay, tapos ito yung sa amin. So, lilinisin ko kasi ang pangit na tingnan, di ba? O, tingnan nyo.
Oh no!
Pangit na, di ba? Oh. Ito yung halaman ko, ang haba na naman kasi malimit umuulan, guys. So, mabilis humahaba. So, iyan po, oh. Mga bubunutin ko po yan. Yung mga hindi naabot, susungkitin ko ng itak. Ayan. So, dami na niya, di ba? Basta kita yung ano ko, talong. Basta sundan mo yung sa may ano ha. So guys, as you can see kanina, marami siyang ano, 'di ba, damo. So ngayon, oh guys, malinis na, hindi na nakakahiya. At yan po ang bakod ng aming kapitbahay. Siyempre, may kadikit kaming ang taas-taas ng bakod, oh. Oh. Ba? So yun ang kapitbahay namin, yun nasa dulo. Third floor talaga ang aming bahay. So ayan na, malinis na po. Ayan, okay na. Ang kati ng mga damong nakuha ko, guys. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. I love you all.
Sayaw Tabay, kaupod si DJ Rans.
Stay connected. Mwah!